Patuloy ang pagsigaw ng mga Epira claimants o mga dating empleyado po yan ng National Power Corporation o NAPOCOR para sa kanilang karapatan na makuha ang tamang kompensasyon magmula nang sila'y iligal na matanggal sa trabaho. Ngayon, ang kanilang pakikipaglaban umabot na hanggang sa Senado.
Itong Barangay Bitin sa bayan ng Bay sa lalawigan ng Laguna. Sinadya natin ang lugar na ito para makilala ang ilan pang Epira claimants na patuloy na dumadaing na mapakinggan ang kanilang mga hinaing sa ating pamahalaan. Ilang kasi sa kanila matagal nang naninirahan dito sa Laguna. Dito na destino at nakapagtrabaho sa mahabang panahon. At matapos ang pagkakatanggal sa trabaho, nananatili ang karamihan sa kanila rito. Nakilala namin si Cornelio at Arnaldo, kapwa inilaan ang kanilang serbisyo sa NAPOCOR bilang plant maintenance at clerk. At ayon sa kanila, naging maganda ang pagpapatakbo ng kanilang opisina nung ito'y hindi pa nagiging pribado.
Cornelio Lopez, ah, na-employ ako sa N P C nineteen eighty-one. Ang trabaho ko, naging group leader ako, maintenance ako, mechanical maintenance. Sakop ko yung mga cooling tower, mga motor. Hirap kasi lalo kung overhauling. Pag sinabing kailangan ma-start uli natin yan ng thirty days, ah, talagang dapat ahead. Oo, mga twenty-five days dapat tapos na. Kasi magandang NAPOCOR sa lahat. Pag kami nakatapos ng aming trabaho, parang may bonus na ano kami. Easy-easy lang kasi tumatakbo na yung planta, maganda na.
Sa NAPOCOR bilang clerk sa procurement dyan sa S L R, S L R O, Southern Luzon Regional Office. Aba, ang trabaho ay madali kapag ginagawa mo ng ayos at tama. Ang trabaho ko ay eh. Basta dumating sa akin yung mga paperwork, papeles, pinase-xerox ko, binabasa ko na. Kasi yun, ibibigay ko sa aking boss.
Ngunit magmula nang maisa pribado ang kanilang kumpanya, dito na nagsimula ang kanilang mga problema. At ang inakala nilang magandang trabaho, unti-unting nagbago ang trato sa kanila.
Na-rehired na kami. Nababalita na namin na dadating ang bagong kumpanya, privatize.
Kinakabahan na rin, pero taga dito naman kami, saka skilled worker ako, marami akong alam na trabaho. Parang pinapaboran nila yung mga bata, na hindi na sila tumatanggap ng hindi college graduate. Saka halata na na naghahanap na sila yung management ng mga bagong mukha, malalakas, baka hindi na mareklamo. Kasi palibhasa alam namin ang trabaho. Pagka supervisor mo yung bata, ah,
Mechanical control operator, napapunta ko sa steam turbine operator. Pero same place. O, magkaiba lang ng duty and responsibility. O kaya naroon din ako sa, sa aking group, sa operation group. Yung nga lang, iba ng designation. Saka bumaba ang sweldo. Kaya lang okay lang sa akin. Sa akin ang mahalaga, may trabaho. Kaysa naman sa wala. Oo.
Ito rin ang nais ni Lola Teresita, ang matamasa ang pinaghirapan ng asawa na si Oscar. Anya, matagal na naglilingkod bilang steam turbine operator sa Napocor ang kanyang asawa. Dahil sa kasipagan nito, nabuhay silang matiwasay. Kaya naman nang malaman niya ang karapatan nito sa ilang taon na pagtatrabaho, sumama siya sa pakikibaka ng iba pang Epira claimants.
Para bagang nag-ano mga kuryente, yung nag-aano sila.
Gaano po siya katagal na nagtrabaho po sa Napocor?
Abay, mat- matagal eh, hindi ko na lang tanda. Kasi maliliit pa yung ah, kami ay nagsimula muna sa Bataan. Punta rito ay nineteen seventy-six. Inaano namin yung aming, yung dama daw namin darating. Kaya kami natawag kasi na ng meeting, kung mawala na yung aking mga, kahit na wala akong asawa, pwede pa rin daw gawa na nasa M P C naman. Yung pagkakadating ng meeting nila, na-attend kami ng meeting. Eh di para sa aking mga anak, para paigi ko yung aking bahay, para yung, yung aking kinabukasan.
Naging emosyonal naman si Olga na ikwento ang pinagdaanan niya noon. Unang trabaho niya ang pagiging clerk sa Napocor. At kahit hindi ganun kalaki ang sahod, masaya si Olga sa ilang taon niyang paninilbihan dito.
Since nung mag-graduate ako ng nineteen eighty-six. So, uh, contractual ako, emergency hiring for one month. Then, nag-apply ako as casual for five years. After ng regularization ng nineteen ninety-two, doon lang kami na regular lahat. Ang mindset ko noon, ang Napocor yung magandang magbibigay ng buhay sa lahat. Hindi ako nag-isip na lumipat.
Kasi para sa akin kasi, yung accessibility ng lugar, malapit sa amin. two thousand one, nagkaroon kami ng hearsay na ipa-privatize si Napocor. So, siyempre, worried kami dahil sino-sino yung tatanggalin, sino-sino yung mariretain, ganon. Hanggang sa umabot na yung time na ti-, nagkaroon kami ng seminar on paano magbi-business, ganon, ng livelihood, ganon. Parang inireremda, nararamdaman mo na, patanggal ka na eh, yun. So, that time, sabi namin, pag nakakuha kami ng pera, i-, either mag, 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 magnegosyo or ganon. Pero, yung iba kong kasama, namatay na sa stress. Siyempre, kaiisip.
Kaya naman, naging malaking dagok sa kanya at sa kanyang pamilya ang pagkakatanggal sa trabaho matapos ang napakahaba niyang pagseserbisyo.
Nausap kami ng umaga, tanghali tinanggal kami. Tapos one month lang yung grace period na aalis ka na. Alam mo yung babayad sa'yo, pambayad lang sa utang. Ayun, yun yung masakit. Tapos may walang matitira sa'yo. Next year, eh na-stroke asawa ko. So, yung mild stroke naman siya. Kaya lang, syempre, pag wala kang dalang perang pang... Ako, kailangan ko umikot sa lahat ng L G U para humingi ng financial assistance. Tapos, yung mga anak ko, nangutang para pambayad sa doktor. Yun yung pina...
Ang makukuha niyang pera nakalaan para sa kanyang mga anak at itatayong negosyo.
Hindi ko inisip kasi na gano'n. Kasi nga, parang komportable ka na ba na for, akala mo forever gano'n, pero hindi pala. Dapat nakapagsubi ako, nakapagsubi ako para sa future ko. Tsaka realization ko ngayon is, pag matanda ka, <laughs> kailangan may pera ka pala <laughs> nakatabi. Yun yun. Kasi yun ang first pa- company ko eh. First and last, kumbaga. Tapos yun nga, parang sa akin, sobra ko siyang mahal. Tapos bigla ako iniwan, alam mo yun. Kung nabigay siya that time siguro, nakapag-business siguro kami, hindi ako nangangamuhan.
Tulad ng marami sa kanila, hangad nila na mabigay ang mga benepisyong dapat nilang matanggap para sa kanilang pagtanda at sa kanilang pamilya.
Dapat maibigay sa amin yun kasi sa amin yun eh. Pinaghirapan ko yun. Pinagtrabahuhan namin yun. Tsaka hindi para kami tanggalin ng ganun-ganun lang.
Uh, sana itong aming panawagan marinig sa Senado, ng ating Pangulo, na talagang kailangan-kailangan na namin. Senior na lahat halos. Ah, wala na palang hindi senior. At ang iba'y kawawa, may mga sakit na.
Mahigit limampung Epira claimants ang nakinig sa paliwanag ni Cleofe, ang nagsisilbing leader at representative ng kanilang grupo sa mga pakikipag-usap sa NAPOCOR. Ang ilan sa kanila nagtatanong at binigyan linaw ang ilang impormasyon na kanilang naririnig. Isang Laguna sa mga napili nilang puntahan para mas maipaliwanag sa mga claimants ang kanilang mga karapatan at ano na ang mga naging pag-usad sa kanilang ipinaglalaban.
Naririto po kami dahil sa hiniling po ng aming mga kapwa Epira claimants na may mga katanungan na hindi pa nila naliliwanagang mabuti dahil sa maraming sanga-sangang balita na malayo sa katotohanan. Guguluhan po ang mga uh, ibang mga claimants kasi hindi naman naipaliwanag sa kanila yung napanalunan namin na award uh, from the year two thousand, Supreme Court two thousand six main decision, which is final and executory, wherein that all the entitled Epira claimants were given an award to, uh, to be paid the full back wages plus other benefits to include twelve percent starting two thousand eight until two thousand thirteen.
Hindi lamang mga taga Laguna ang nakasama sa meeting na ito dahil maging ang ilang mga taga Batangas, Bataan at Rizal dumayo rin para makinig at makibahagi sa diskusyon.
Masayang masaya po ako kasi nakita ko na po na libo-libo na po ang uh, nakikipag-ugnayan sa amin at nakikipag-isa na maging uh, matagumpay na itong aming biyayang pinakahihintay sa nakalipas na dalawampung taon.
Inaasahan nila na sa mga susunod na araw at linggo, magkakaroon ng positibong sagot mula sa kampo ng mga kinakausap nilang mga tao na makatutulong para maisulong ang kanilang panawagan.
Natutuwa naman po kami na eh, mga senador na po na nagpahayag ng kanilang acknowledgement. Nakikipag-ugnayan na po kami para sa tamang pondo para mabayaran na po kami lahat at maipa, uh, implement na po yung Supreme Court Award na dapat naming matanggap.
Pinulong ni Senador Bato de la Rosa ang grupo ng Epira claimants sa pangunguna ni Attorney Talampas. At ang kabilang kampo, kabilang ang presidente ng P S A M o Power Sector Assets and Liabilities Management Corporation at NAPOCOR para mabigyang linaw ang prosesong dapat pagdaanan ng mga claimants para makuha ang kabayaran sa kanilang serbisyo ayon sa itinakda ng Korte Suprema.
Napakaganda po ng atmosphere. Wala pong nangyaring yung sinasabi na balitaktakan. And what uh, has transpired is uh, at the height of the profession, professionalism in between the parties. And we are glad and we were very grateful because at the presence of the Honorable Senator uh, De La Rosa, we were able to come up a win-win solution, amicable settlement for the sake of the Epira claimants. Talaga pong na ipabatid na na ang dapat masunod ay yun pong full back wages plus other benefits to those who were illegally terminated upon the nullification of N P Board two thousand two, one two four and one two five. Ang National Power Corporation po at ang P S A L M representatives ay hindi naman po kumontra doon sa uh, final and executory na Supreme Court decision. At sa kasalukuyan po, yan po ang aming ginagawa under the uh, under Attorney Ruben D. Talampas to come up with the documentation as required by the N P C P S A L M parties. Po, magkaisa na tayo lahat. Hindi po tayo <laughs> magkakaaway. Ang kaaway po natin, yung mga humahadlang po ang katuparan. Nasa step one na po tayo, moving forward until such time na makuha na natin yung the highest ladder of, uh, the of our uh, most coveted award that uh, we were waiting for in the last twenty years. Magkaisa na po tayo.
Unti na nagkakaroon na ng linaw. Asahan natin na sa mga susunod pang araw, mapagtagumpayan na ang mahigit sa dalawampung taon nilang pakikipaglaban para sa trabahong ilang taon din nilang pinaghirapan.
Mga kababayan, salamat po sa inyo pong pagsubaybay sa Responde Mata ng Mamamayan. Para mapanood pa ang iba pa naming pagresponde sa ating mga kababayan, i-click lamang ang subscribe button o i-follow lamang ang Net twenty-five social media pages at Net twenty-five T V.